Samantala, binigyang pugay ng Trade Union Congress of the Philippines o TUCP ang kabayanihan ng isang Pilipinang nasawi sa gitna ng kaguluhan sa pagitan ng Israel at Hamas. Ayon kay TUCP President at House of Representatives Deputy Speaker Raymond Democrito Mendoza, hindi matatawaran ang kabayanihang ginawa ni Angeline Aguirre na nanatili sa tabi ng kanyang pasyente imbis na iligtas ang sariling buhay. Nagpaabot din ng pakikiramay si Mendoza sa iba pang pamilya ng mga nasawi nating kababayan dahil sa gulo. Samantala, sinuportahan naman ng TUCP President ang hakbang ng Department of Migrant Workers na paigtingin ang pakikipag-ugnayan sa Israeli government para mapabilis ang repatriation ng mga labi. Nanawagan din ito sa DMW, Department of Foreign Affairs at Overseas Workers Welfare Administration na paigtingin ang pagtulong sa mga Pilipino sa Israel at Gaza na makauwi na sa Pilipinas para hindi madamay sa gulo.